So, ganito lang po ang pagtaya ng Swertres Lotto or three D Lotto, four D Lotto, two D Lotto, six D Lotto. So, scroll down nyo lang until mahanap nyo yung lottery. Ito po. Yan. Tapos, click nyo. Of course, itap nyo. Hintayin nyo lang ng kaunti until mag-load. Ayan. So, itong eight pesos na natira ko, itataya ko to ng three D Lotto. As you can see, may three D Lotto, two D Lotto, I mean two D Lotto, three D Lotto, at saka four D Lotto, tsaka meron ding six D Lotto. Kung nagtataka kayo ano, ano itong mga ibaba sa two D Lotto, yung two D Turbo one mi, one min, two D Turbo three min. Ang ibig sabihin po nito, parang two D Lotto din po siya, kaya lang every one minute nag-change po ang number ng ball. So every one minute mananalo kayo kung yung numero nyo ang nakukuha. Gets? Same lang din po dito sa baba. Okay? So kunyari, mag-ano ko, tataya po ako ng three D Lotto or let's say Swertres. Click ko lang yan. At saka yung numero ko, try natin ang one four seven. Ayan. So, pupunta po ako dito sa cart ko. Tapos, kung piso lang ang itataya ko, diretso buy now. Click mo ang buy now. Pero, kung gusto mo ng two peso, three peso, and more than that, click mo lang yung plus. Ganyan. Kada number yan, ha. Okay. So, dahil eight lang nga yung natira sa ano ko, sa, sa wallet ng account ko, piso lang. Kasi irarumble ko pa to eh. So, piso buy now. So, one four seven. Dahil one four seven yung tinaya ko kanina, ayan, naging seven na lang. Irarumble ko yon. one four seven, so magiging one seven four. Taya ulit. Kasi piso nga lang yung itataya ko eh. So, ayan, piso buy now. Tapos, one seven four, di ba? Meron na naman tayong one, one four seven, one seven four. Oh, mali pala, yun pala. seven one four. Ayun, rumble na yan. Piso-piso lang muna tayo, okay? Yan, tapos, rumble ng seven one four, one, tama ba? seven four one, yun, seven four one. Yun, oh. Tapos, ano pa rumble ng seven four one? four one seven. Ayun.
So, dito nyo makikita yung panalo nyo. Dito sa may parang booklet sa itaas, katabi ng coin. So, ito makikita nyo pag click nyo sa booklet. Kasi nga, piso nga lang yung taya ko sa three D Lotto or Swertres. Paano titignan? Dito lang po sa three dots. Ayan. Pag click mo sa three dots, click mo yung details. Ayan. Pag click mo ng details, makikita mo kung ano yung tinayaan mo. one four zero yung taya ko. Ang panalo is eight hundred sa piso na taya ko. So, yun. Okay? Malalaman mo rin kung panalo ka ba or hindi. Kasi may malalagay dito na lose or win. At saka kung panalo naman kayo, malalaman nyo naman kasi yung pera nyo sa account nyo eh lalaki. So, yun. So, ito nga. Tapos sa four D Lotto, ito yung panalo niya sa piso, seven thousand ang piso. So, i-click natin. Ayan, betting amount ko is piso. Kung mananalo ako is seven thousand. Click mo yung three dots. Details again. Tsaka ito. Ito yung taya ko. zero one six three. Ang taya ko is, bet amount ko is piso. Ang panalo ko is seven thousand. Okay? So, ganyan lang po. Tsaka sa two D din, piso yung betting amount ko. Ayan, eight sixty ang panalo. Pero kung naku-confuse ka dito, nalilito ka, click mo lang yung three dots, okay? three dots, tapos click mo din again the details. Ayan, twelve thirty ang bet ko or taya ko sa two D Lotto. Ang bet amount ko naman, ang taya ko naman is piso lang. Ang panalo ko is eight sixty kung lalabas tong twelve thirty. Gets na natin po. Huwag niyo po kalimutan i-click ang link sa baba ng caption para makapag-register kayo at makapagtaya kayo ng Swertres, two D Lotto, four D Lotto at six D Lotto. Okay? At pasubscribe na rin, click the subscribe button para sa more updates. Babush!